It's Christmas time! So naglagay na rin kami ng Christmas lights sa aming bahay para naman hindi masyadong very dry ang Christmas dito sa Canada. See, past 4 o'clock pa lang dito ng hapon pero masyado nang madilim kasi magwi-winter na. So tayo ay pupunta ng Templeton sa outlet para bumili ng pangregalo sa Christmas kasi kahapon ay Black Friday at marami daw sale, on sale dito sa Canada. Kaya lang, hindi kami nakapunta ng mall. Kaya punta kami dito sa outlet para mamili ng pangregalo sa Christmas. So, tara na. Yan. Ang daming tao tsaka matraffic. Kasi nga ano, maraming sales ngayon. So, unti-unti na akong bumibili ng pangregalo para sa Pasko para hindi kami ma-stress at gahol sa oras pag Christmas pangbili ng regalo.
$500 in gifts.
What?
My mom claims she's broke.
What?
My mom claims she's broke.
Why?
Proceeds to buy $500 worth of stuff for people. Apparently.
That's not only 500. It's more than. Yan, pauwi na kami. Sandali lang kami. Bali, isang oras lang kami dyan. Kasi ano, maraming tao, nakakapagod mamili.
What is that? Mom, just keep walking.
Black Saturday!
Mom, keep walking. Keep walking.
Nagastos kay nga gina.
Ngek. <laughs> Pangregalo naman ang mga yan, hindi sa amin, no. Ay, bumili pala ako ng sapatos din ni Abel at saka boots ko. At mostly ay pangregalo. Yan, pauwi na kami. Eh, hindi kami nagtagal kasi ano, nakakapagod din maglakad-lakad, mag-shopping. Tsaka umaambon. Yan. So at least nabawasan na yung aming shopping list. Konti na lang ang bibilhin namin. At saka ano, nakatipid kami rin kasi maraming on sale. At saka be practical lang naman dito. Pag ano, may mga on sale lang, tsaka kami nagsha-shopping. Tsaka kailangan naman kasi pangregalo sa pamasko. So thanks for watching ulit. Like, subscribe, comment below, and God bless po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas sa inyong lahat.